Tatlong miyembro ng komunistang terorista at isang sundalo ang nasawi sa naganap na bakbakan sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Patay ang isang sundalo at tatlong miyembro ng komunistang teroristang grupo sa naganap na bakbakan sa Barangay Dato Ito Andong, Kalamansig, Sultan Kudarat, pasado alas dose ng madaling araw ng Huwebes, June nineteen. Ayon kay Lieutenant Colonel Christopherson Capuyan, Battalion Commander ng thirty-seventh Infantry Battalion, nagsasagawa ng decisive military operations ang kanilang tropa nang makaengkwentro ang mga armadong elemento ng komunistang teroristang grupo sa ilalim ng pamumuno ng isang Eusebio Cranzo alias Agaw o Bricks. Umabot ng mahigit isang oras ang palitan ng putok ng magkabilang panig. Tatlong M sixteen rifles, mga magazine, mga bala at mga personal na gamit ng mga komunistang terorista ang narecover ng tropa ng pamahalaan sa pinangyarihan ng insidente. Nagpapatuloy ang operasyon ng militar sa lugar upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan at ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.